Magandang araw at magandang gabi sa inyong lahat, mga kalihim, saan mang sulok kayo ng mundo naroroon. Shoutout po sa mga bagong subscriber at sa aking mga subscriber, maging mga bumibisita, maraming salamat sa suporta ninyo. Ako po ngayon magbabahagi ng ritual na subok at makakatulong matupad ang inyong mga kahilingan upang matuloy ang mga hinihintay na transaksyon o may negosyong inaasahan o perang darating. Ito ay aking pong personal na ginagamit upang higit kong mapatunayan ang bisa at tiyak ang karagdagan, swerte na inyo pong matatamasa. Sa ating mga kalihim na walang kakayahang marinig ang ating mga upload ay aking pong ilalahad ang bawat salita ng dasal para po kanilang mabasa ito. Tandaan po na ang ritual na pampaswerte na ito ay para lamang sa negosyo, trabaho at pera. Sa ritual na ito ay kinakailangan ninyo ang kandilang kulay berde lamang po. Mas mainam na isang dangkal ang taas niya at kasintaba lamang po ng daliri. At maganda po ng 5 dahon ng laurel, buong dahon ng laurel, wala pong punit o hindi buo yung dahon. Kailangan po buo, 5 piraso. Tandaan na tuwing umaga lamang po ito gagawin sa pagitan ng alas 5 hanggang alas 8 lamang po. Sa pagsisimula at handaan ang gagamitin, huwag po munang sindihan ang kandila. Hawakan po muna ng dalawang kamay ang kandila at dahon ng laurel habang nagsisimula ang magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya at dalangin sa ina ng laging saklolo. Atin na pong simulan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nasa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa.
Sumasampalataya naman ako kay Hesukristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Birhen. Ipinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamamatay na tao. Sumasampalataya naman sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panalangin para sa ina na laging saklolo. Pinakamamahal na ina, tulungan mo kaming umiiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin, sa aming Ama sa langit at sa isa't isa, at sabihin ang inyong kahilingan. Buong tiwala naming isinasalaysay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasang kami iyong tutulungan. Amen. Aming ina ng laging saklolo, ipanalangin mo po kami. Matapos magdasal ay itirik na ang kandila sa puon o sa mesa kung saan kayo kumakain. Basta sa lugar na hindi masusunog o maaaksidente ang kandila. Kapag nasindihan na ito ay isa-isang sunugin ang 5 dahon ng laurel. Hayaang maubos ang kandila. Isang berdeng kandila kada umaga sa loob ng 8 araw. Ang berdeng kandila ay kasabay ng 5 dahong laurel. Kailangan po sa pagsindi ng kandila tuwing umaga ay kasabay ang dahon ng laurel. Maraming salamat sa mga patuloy na sumusubaybay dito sa aking channel. Naway pagpalain nawa kayo palagi ng Diyos na ating Panginoon. At salamat sa mga patuloy na nagbabahagi ng inyong mga karanasan at karagdagang impormasyon sa aking comment box. Shoutout din po sa mga kabayan natin na nasa Saudi Arabia at Amerika at sa lahat ng nasa Pilipinas. Para sa inyo po lahat ang mga binabahagi ko. Ito po ay pag ako po ay may libre pong oras.
Simple po pero alam kong makakatulong ito sa inyo kahit papaano. Huwag na huwag panghihinaan ng loob, laban lamang at ingatan po ang mental health, isip lang ng mga positibo at solusyon sa mga problema. Sa mga may suliranin sa buhay, mabigat man ito, at tiyak ang alam ng Diyos kung hanggang saan ang kaya mo na pagsubok na masusubok sa katatagan ninyong espiritual, emosyonal, pisikal. Hanggang sa muli, mga kalihim.